Hello mga ante uncle, kamusta na po kayong lahat? I hope you are okay. Medyo matagal-tagal din po akong hindi nakagawa ng ating mga content. Medyo busy lang, kaya mga short shorts lang ang aking nagagawa.
Head west on Ford Tunnel towards Llanrwst Road, A four seventy.
Anyway, nandirito po ako ngayon kasi gusto ko pong i-share sa inyo ang aming kasabayan ko yung ating ano, ang ating, ang tawag doon, yung sa map.
In a quarter of a mile, turn right onto Llanrwst Road, A four seventy.
Kasi tayo po ay bumabiyahe at pupunta po tayo para mag-glamping. Kaya samahan niyo po kami.
At ito na po mga ante uncle, malapit na po tayo sa ating campsite. Dito po ito sa North Wales. Naisipan po namin na subukan ang mag-glamping para naman po maiba. Malapit po ito sa Conwy at saka sa Snowdonia National Park. Ngayon, punta naman po tayo dito sa kanilang reception para alamin po natin kung nasan nga ba yung susi at kung ano pa ang kailangan nating malaman. Ayan mga auntie uncle, at nakuha na nga po natin ang impormasyon na kailangan natin. Ang sabi po ng may-ari ay ang susi ay nandoon na daw po sa loob ng aming kwarto o aming pod. Dito po ay napakalawak po pala ng kanilang campsite. Pwede kayong mag-hire kung meron kayong tent, meron po silang pwesto para po dyan. Yan na po yung nakikita ninyo. At meron din po sila para sa mga camper vans. Ito na po yung mga yon. Pwede po silang gumamit ng shower, ng hot tub, may mga freezer na rin po dyan, may free wifi, may dryer, may picnic area. At iba rin naman po itong ating pinagrentahan. Ayan, nakikita po ninyo. Ang ganda po ng view. At ito na nga po mga ante uncle ang ating pod. Ito po ang aming view. Talaga naman pong napakaganda. I-tour ko naman po kayo dito sa ating kwarto. Ito na po yung lamesa, meron po silang T V. Ayan, meron na rin po dyan ang ating kama. Para na rin po siyang sofa bed. Meron na rin po silang pre-provide na tuwalya. Ito naman po ang ating C R. Ayan. Yan po ang gusto ko dahil hindi ko po kaya yung talagang tent lang talaga na wala kang C R. Importante po sa akin ang C R. At meron din po tayong shower area. Sa cabinet naman po ay tamang-tama lang naman po para po sa aming mga gamit. At syempre, ito po, importante po sa atin to, ang hair dryer kasi ayaw po nating natutulog na basa ang buhok. Ayan naman po ang kanilang mga kagamitan sa kusina. Good for two po lahat ang kanilang mga ka-, kagamitan na pwedeng pwede po talaga sa mga couple.
Meron din po silang provide na dishwashing liquid. Nandirito na po lahat ng kailangan ninyo kung gusto nyo magpainit ng tubig. At meron din po sila dito na provide na microwave. Meron din po sila na gamit para po kayo ay pwedeng mag-barbecue. Ayan po, andyan na po lahat. Kung gusto nyo magsaing, magluto, kung ano man po ang mga baon ninyo ay pwedeng-pwedeng gawin. Meron din silang maliit na fridge freezer. At ngayon ay punta naman po tayo dito sa likod, kung saan ay matatagpuan po natin ang kanilang mga provide na basurahan. Segregated na po yan. Meron na po dyan ang para sa bote, general waste, metals, papers, cartons, at cardboard. At ito na nga po mga auntie uncle, at tayo ay mag-uumpisa na pong mag-ihaw ng ating mga kakainin ngayong gabing ito. At syempre hindi po mawawala ang ating mga chichirya at bumili rin po kami ng aming inumin. At ito na po ang ating iihawin ngayong gabi. May pork belly, may chicken at spare ribs. At dahil inaantay ko po na maihaw ang ating ulam ay minabuti ko po munang kumain ng chichirya at i-enjoy ang tanawin na meron po tayo ngayon. At yan na nga po ang ating pork belly. Naku, napakasarap ng amoy. At syempre, enjoyin na rin natin ang view na meron tayo ngayon. O, di ba? Napakaganda. Pero malamig po ngayong gabi. At syempre dahil kanin is life, ako po ay bumili ng microwavable na kanin. Ito po yung Uncle Ben's, which is ilalagay nyo lang sa microwave ng two minutes at ayan na po. Meron na po tayong instant kanin. Ito na nga po mga auntie uncle at inumpisahan na rin po namin kumain. Malamig po at halata naman pong windy ngayong oras na ito. At pagkatapos nga po namin kumain at magligpit ng aming mga pinagkainan ay nag-decide na rin po kami na mag-hot tub. Ayan mga auntie uncle, good morning! Ito na po ang ating breakfast at ito na po ang ating view. Medyo makulimlim siya dito sa ating video pero umaaraw po ng mga oras na yan. At dahil wala po tayong masyadong ginagawa ay minabuti ko po munang manood ng Netflix. Bumili na lang po kami ng K F C para hindi na po kami magluluto. Ito na lang pong kanin ang sinaing namin.
Ayan mga auntie uncle, nandito na po tayo ngayon sa ating last day dito sa glamping. Bali parang nag three days, two nights kami dito. So, anong oras na ba? eight twenty ng umaga. Nagkakape lang ako. Kami ni Richard actually. Nakapaglinis na kami. So, pakita ko lang. Ayan oh. As much as possible, ang ginawa namin ay kung paano namin dinatnan, except yung towels.
Yan, nilagay ko na lang sa floor. Kasi nung una, kung mapapansin nyo sa video, nasa, nasa kama yung towels. Eh, syempre, nagamit na namin, basa na. So, nilagay na lang namin sa floor. So, ang gagawin na lang is magwawalis. Kasi meron naman silang walis doon. So, magwawalis na lang. Kasi ang gusto kong gawin, kung paano namin dinatnan, ganon din namin siya iiwanan. Kasi it reflects yung personality ng taong tumira doon. Yung iba kasi talagang ang gulo-gulo. Eh, ayoko ng ganon. Kaya, yan, minimake sure ko na maayos. So, yun lang po ang mga ante uncle, ang ating video, ang ating vlog. I hope na na-enjoy po ninyo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscribers. Uh, please do not forget to share, like, and subscribe po sa ating YouTube channel. And sa Facebook, uh, Jennifer Chock. Meron din po tayong TikTok, Jennifer Chock. Yun lang po. Thank you for watching. Be safe. Bye!